Eto na, ang nire-ready ko naman ay naglalaga na naman ako para sa ating spaghetti pasta. At eto naman yung sa bihon natin. This is for our third menu. And then this is for our fourth menu, bihon. And para sa ends. <laughs> And para sa spaghetti. Binabad ko na po yung bihon. Ayan na. So, nakakadalawa na tayo. Two down. Seafoods, sinigang na baka, bihon, eto na. E, nilalaga ko na yung sahog. Eto yung mga gulay. At eto naman para sa spaghetti. So, ayan. Ipapakita ko po sa inyo pagka naluto ko na lahat. Eto na yung pasta. Ayan, kasi kumulo na yung tubig. Ayan. So, kalahating kilo lang ang ating lulutuin na pasta. At may bihon naman. At ang mga bata lang naman ito ang may hilig ang kakain. At eto naman, hinahanda ko na yung pangsahog na beef para sa ating uh, konting spaghetti. At eto naman na yung sa pansit bihon. Ayan, maggigisa na tayo. Ayan, gisa-gisa na tayo. Ito ay bihon gisado. Kaya, kaya yung bihon ay ibinabad na natin para lalagay na lang natin. Nilagay ko na din yung repolyo and then isusunod ko na ang ating bihon. Ayan. Ilagay na natin ang ating bihon. So, patapos na ang ating bihon gisado. Eto, luto na ang ating pansit gisado or bihon gisado. Ayan, yung spaghetti na lang. At mamaya pagdating namin galing church ay, yes po. Magpip- Okay po. Opo, later. At luto na po ang ating pan, uh, bihon gisado. So, spaghetti naman na. Tinawag kasi ako ni Mikmik, kaya naputol ang aking sinasabi. So, ayan. Patayin na natin to and then tapos na to. Yung spaghetti na lang. Nilalaga ko pa yung uh, sahog na karne.
At eto na po yung spaghetti natin. So, ayan. Nakailan na tayo. Ayan. Tumunog yung pressure cooker. Ito na yung bihon. At eto na yung ating sinigang. So, ayan. That's all for today. Thank you for watching. Bye! Mamaya, prito na lang tayo ng tilapia and then yung salad na pipino. So, yun na lang ating gagawin after mass. Kasi aalis kami ni tatay for the mass.